Mga dapat alamin bago bumili ng bahay. Ito po yung mga tips natin bilang isang real estate broker. Uh, ito po ang mapapayo namin sa inyo. Uh, unang-una nating priority, syempre, location, location, location. Uh, ito po ba ay uh, prone sa baha or may earthquake fault line? Yan, ang mga possible na mga katanungan natin. Ito ba ay accessible sa ating workplace? Ano-ano mga means of transportation? May mga school ba na malapit dito? Hospital, market? Uh, at iba pa, iba pang mga future government infrastructure sa lugar. Yan. Kaya importante yung location dito sa San Jose del Monte. Uh, napakaganda po ng location natin. Uh, pangalawa is house construction status. Yung po bang ini-inquire nyong housing project ay pre-selling or ongoing construction or ready for occupancy na? Kung pre-selling po, ang ibig sabihin, maaaring wala pa yung uh, nasa site development pa lang sila. Katulad nga po ng bago naming project sa Santa Maria, ang ano, ang ating, ito nga po yung Greenway Place sa Santa Maria, ah, sa Santa Maria, Bulacan, sa Quezon. Ah, malapit lang siya sa ano, sa Walter Mart. Meron doon mga mga ano, mga means of transportation, merong uh, point to point, merong going to to Makati, mga diretso mga buses. Yan. Ang ating pinakabagong project diyan sa Quezon, Santa Maria, Bulacan. Yan po ay pre-selling pa lang. Pag pre-selling kasi advantage kasi marami tayong uh, maraming mga mga discount, tapos maliit lang, mura pa lang po, yan. Kaya mas mainam pong kumuha ng mga pre-selling project. Uh, kung kayo naman po ay nagmamadali na makalipat agad, yung need nyo na talaga na makalipat, meron naman din tayo mga, mga ongoing construction o kaya mga ready for occupancy na housing. Kaya lang pag, uh, syempre, pag alam niyo naman po, pag uh, ready for occupancy na, uh, mabilis lang po yung inyong, uh, malaki, medyo malaki-laki yung ano, uh, uh, cash out nyo, or it will pay only three to six months lang na down payment. Unlike po dun sa mga pre-selling natin, uh, it will take uh, two to three years. Yan, ang mga pre-selling project natin, yung mga down payment. Kaya easy payment lang po. Siya nga po pala, dun sa ano natin, sa Greenway po natin, uh, only one thousand nine hundred ninety-nine. Makakapag-reserve na kayo ng inyong sariling bahay. Ayan. Kung ang napili nyo naman ay ang ongoing construction, dapat alamin natin yung timeline ng construction. Ibig sabihin po, mas lesser years na ang payment ng inyong down payment. Kasi baka mamaya mabigla kayo, mag-double ang inyong payment. Kasi usually, uh, paggawa na yung house, tapos uh, approve na kayo sa Pag-ibig, uh, minsan nagdo-double po yung, uh, yung payment. Uh, kumbaga, nag, nagsasabay po. Kaya medyo minsan nahihirapan po yung ating mga clients. Tapos po, dapat, pangatlo, ang dapat din natin alamin yung house turnover na na-avail nating uh, unit, kung ito po ba ay bare type or complete finish type. Ang bare type po, ibig sabihin, wala po siyang partition, walang mga tiles, wala pong paint sa loob. Kasi po, kung minsan, pag nasa site view ang mga agents, ay ipinakikita po nila yung mga model houses na dress up na. Uh, pero po yung turnover nyo, minsan, kaya minsan nami-mislead sila, kala ng ano, ng buyer is yung turnover na eh yung naka-dress up na house. Kaya po, lilinawin nyo po dun sa agent yung nakausap kung ito po ba ay bare type or complete finish. Meron po tayong iba't ibang uri na mga house. Alamin niyo po muna kung ano po ba yung uh, binibili nyo. Uh, kung ito po ba ay row house, kung townhouse, ano po ba ang itsura ng townhouse. Ang townhouse po ay yung mga dikit-dikit siya, pero two-story. Yung mga row houses po, dikit-dikit din. Meron kasi tayo mga iba't ibang klase ng mga houses na binebenta. Merong row house, townhouse, duplex, single attached, single detached. Uh, itatanong niyo po sa inyong agent kung ano po yung pagkakaiba ng mga yon. Siyempre, nagbabari yon dun sa ano, sa presyo, yung capacity to pay nyo, yun po ang, ang makukuha nyong housing. Ngayon po, halimbawa, uh, makikita nyo dun sa price list, uh, o kaya yung mga nag-o-offer sa inyo, bakit ito townhouse din? Iba naman yung presyo na binigay ng ahente ko. Bakit itong nandito sa ad, iba? Kaya po minsan, uh, alam niyo po kasi ganito, uh, depende po yun dun sa pace o dun sa kinalalagyan po ng, ng, ano, ng pinili nyong location. Meron po kasi phase one, phase two, phase three, kung malapit sa gate, yan. Nag-iiba-iba po yung presyo noon. Kaya meron naman po mga price list doon. Pare-pareho naman ang, ang presyo ng mga broker at mga agent po na makikita nyo po doon sa ano sa sa inyo kausap, papakita nyo po, pare-pareho po yan. Pag halimbawa, kung sa isang subdivision, pare-pareho po yung mga presyo na yan. Kaya lang nga po, nag-iiba po yung mga, ano, yung mga, mga presyo. Kung halimbawa, townhouse nga po, magkaiba dahil dun sa kinalalagyan po ng pinili nyong location. Kung halimbawa, end unit ba yan, corner lot, inner unit, ganun po ang nangyayari. Malapit ba sa basketball court, may, may talikuran kasi ng mga fences na mga yung iba, uh, kaya iba-iba po yung mga presyo. So, importante rin na dapat nating malaman yung mga requirements. Kasi po, iba po yung requirements ng locally employed at saka yung mga O F W. Uh, usually po, halimbawa kung i-avail nyo po is Pag-ibig or bank financing, meron pong binibigay ng mga requirements. Alamin nyo po mabuti dun sa, sa inyong kausap na ahente kung inyong yung mga requirements. Baka mamaya mag-a-avail kayo, magre-reserve kayo, ay hindi nyo naman po pala mako-comply yung mga requirements. Kasi importante po yung mga requirements. Sa pag-reservation pa lang, inaalam na po dapat. Yung iba po kasi, basta makapag-reserve lang, sayang po yung inyong hard-earned money kung hindi rin naman matutuloy ang inyong pagkuha ng bahay. Mas maganda po ay tuloy-tuloy nyo pong ma- ma-avail yung housing loan na gusto nyo makuha. Pwede kayong uh, kumuha ng sample computation dun sa kausap nyong uh, broker or uh, agent para mapag-aralan nyo mabuti yung financing. Kung, uh, kung kukuha po ba kayo sa Pag-ibig or sa uh, bank, bank financing. Ngayon po, uh, kami po mga broker ay nag-a-assist naman kami kung halimbawa ay kukuha kayo sa Pag-ibig or bank financing. All you have to do is comply all the requirements. Kaya nga po, uh, beforehand, sinasabi namin sa inyo yung mga requirements na dapat nyong i-comply sa amin para po uh, tuloy-tuloy po ang inyong pagkuha ng bahay. Kung kayo po ay natuto dito sa ating na, ng kaunting kaalaman, uh, mag-comment lang po kayo at uh, i-appreciate ko po yung inyong uh, mga tanong.
Uh, kung masasagot natin ay sasagutin natin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you.